Mabuhay! Hello Philippines and hello world! Magandang magandang araw po sa ating lahat. Nawa po ay lagi tayong ligtas. Lagi magdadasal at magpapasalamat sa ating Panginoong Maykapal. At heto nga at umpisa na naman ang ating buwan, linggo at araw. At nasa kalagitnaan na tayo ng taon. Napakabilis ano, nakakaloko. <laughs> At heto nga ang aking anak, iniintay niya ako makasakay ng jeep. At nag-aabang nga ako na masasakayan dyan papuntang Cabanatuan City. Heto nga at nakasakay na ako ng jeep. Pagkatapos sasakay ako ng tricycle. So ayun nga at andito na ako sa una kong pasyente. At lagi ko napapansin ang kanilang mga sapatos. Napakabonggang-bongga. Wala ka man lang makitang fake sa bahay na ito. Lahat original. Puro mamahalin ang kanilang gamit. So ayun nga at papunta na ako ng Santa Rosa niya. Pagkatapos sa Santa Rosa, lilipat naman ako sa San Leonardo. At ayan nga at andito na ako sa Tabuating, San Leonardo. At pagkatapos nga niyan, lilipat naman ako ng Gapan. Mabuti na nga lang at nasakay ako dito. Malamig, hindi mainit. Pero ramdam na ramdam ko na ang ngarag at pagod dyan. So ayan nga at andito na ako sa Gapan. At pagkatapos nga niyan, lilipat naman ako ng Jaen. O di ba inikot ko na ang buong Nueva Ecija, charot, nakakaloka. <laughs> So ayan nga, at hinihintay ko na ang aking sundo dyan. At pagkatapos, pupunta naman ako ng San Leonardo uli. So eto nga yung late gift ko sa birthday. O di ba may pahabol pa. At napakabonggang birthday gift. O di ba mamahaling pabango, nakakaloka. Pak na pak. Thank you Don Interior sa gift mo. Napakabait mo naman. So ayan nga at pauwi na ako ng bahay at nakapamalengke na ako. At heto nga rin pala yung chocolates na bigay sa amin. Thank you P.Ed Family ng Tabuating, San Leonardo. At heto nga at i-unbox ko na ang regalo nilang pabango sa akin. O di ba napagkabonggang bongga. At napakabango. Amoy mayaman, charo. O sa mga kaibigan kong nasa abroad, alam na alam nyo na kung ano ibibigay nyo sa aking pasalubong. Pabango! <laughs> So ayun na nga at nagsaing na ako. At nagluluto na rin ako ng ulam namin ni Maro. Ilang pirasong sugpo lang naman yan. Namiss ata ng anak ko to. At isang pirasong binabad nga lang. Let's eat. <laughs> Kain po tayo. Ang ulam namin ay hipon na may sabaw. <laughs> Yun ang gusto ni Maron. Pa, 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 pa. Ganito kami pag nagluluto ng hipon. Hindi yung dry. May sabaw talaga siya. So, cho, cho, cho. Wow, ang lalaki. Ang lalaki ng hipon. Sarap. Kain tayo. Ang ulam niyo dyan. Tapos ang ulo, ah. Makapa-high blood. Sisipsipin ko. Hindi ko sarap. <laughs> Laps! Maraming maraming salamat po sa lahat ng nanonood.